Itinuturing na malaking biyaya ng isang benepisyaryo mula sa Leyte ang ipinagkaloob sa kanilang lupang sakahan ng Department of Agrarian Reform. Minana pa raw niya ito sa kanyang mga magulang na naging tulay para siya at ang kanyang mga anak ay makapagtapos at masuportahan ang pag-aaral. Ang kanyang kwento, alamin natin sa Ang Pangulo at ang Magsasaka.
Tunay nga na ang lupa ay isang kayamanan. Sa lupang sakahan na minana pa mula sa kanyang ina na siyang naging daan upang makapagtapos siya ng pag-aaral at ngayon nakatulong na rin ito upang mapag-aral niya sa kolehiyo ang kanyang anak. Ito ay isa sa mga testamento na ang lupang sakahan na bigay ng Department of Agrarian Reform sa kanila ay isang biyaya.
Ako hi Clarinda Combras Bunyi, 50 years old, taga Barangay Magkasuwang, Babatngon, Leyte. May-ada ko usa nga anak, 22 years old. Nurse ako ha EVMC. Ini nga uma, inin, an akon parents pa ini an nagko-cultivate, inin nga maiha na nga panahon. Tapos adto nga time nga nangingiskwela pa kami, kada harvest, nakakabayad kami tuition fee, pati gihapon pamasahe, sugad hiton. Yana nga adi na ha akon ini nga titulo, nakakabulig na gihap ini han pag-eskwela it akon anak, pagpa-tuition ha iya, pati gihap it iya everyday nga kuan, mga needs.
Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at sa pamamahala ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III, ang pamamahagi ng mga titulo ng lupa ay tumaas ng 2,560%.
Damo nga salamat han aton Presidente Bongbong Marcos ngan han aton DAR Secretary Estrella han pag-award hini nga tuna ha amon. Damo nga salamat.